Five lines ng mga taong totoong manloloko at pinaglalaruan lang ang iyong puso. Makinig ka para malaman mo. Number one, kapag mayroon kang sinasabi at ipinapaliwanag, kasi alam mo ang totoo, asahan mong sasabihin sa'yong sabihin mo kung ano yung gusto mong sabihin. Number two, kapag may gusto kang malaman sa kanya, kahit alam mong may nalalaman ka naman na, palagi niyang sasabihin sa'yong pagalit pa, wala akong tinatago sa'yo. Number three, ipaparamdam sa'yong guilty ka at gagamitin niya ang linyang basta ako, wala akong tinatago sa'yo. Number four, asahan mong hahayaan ka lang niya at bibitawan ang salitang isipin mo na ang gusto mong isipin. Number five, susubukan niya ang pagmamahal mo sa kanya. Sasabihin niya sa iyong bahala ka na sa buhay mo kung maniniwala ka o hindi. Alam mo, kung iyan palagi ang sinasabi sa iyo ng taong pilit mong ipinaglalaban, gusto ko lang sabihin sa iyong hindi naman masama ang sumuko. Hindi naman masama ang bumitaw, lalo na kung alam mo namang hindi na tama at napaglalaruan lang ang puso mong gusto lang naman ng tunay na pagmamahal. Tandaan mo yan. God bless. Limang uri ng lalaki na hindi mo dapat iniiwasan at pinapakawalan. Makinig ka para malaman mo. Number one, lalaking iniisip ang iyong kapakanan. Mas iniisip pa niya yung kinabukasan mo kaysa sa sarili niya mismo. Ikaw muna bago siya. Number two, lalaking hindi ka minumura at sinasaktan ng pisikal. Normal lang naman ang pag-aaway o hindi pagkakaunawaan, pero tandaan mo, much better kung magiging okay kayo ng walang nasasaktan o hindi mo nasaktan ang taong mahal mo gamit ang mga masasakit na salita o pamimisikal. Number three, nirerespeto ka bilang isang babae. Mataas ang tingin sa'yo at pinapahalagahan ang mga desisyon mo. Ginagalang ang mga kahinaan mo bilang isang babae. Number four, palaging nag-e-effort at nagbibigay ng oras sa'yo. Alam mo yung tipong gagawin ang lahat, mapasaya ka lang kasi mahal ka niya.
Number five, hinding-hindi nagsasawa at napapagod na iparamdam at ipakita sa'yo kung gaano ka kahalaga sa buhay niya. At higit sa lahat, hindi napapagod at nagsasawang ipakita at iparamdam kung gaano ka niya kamahal at kahalaga bilang partner niya. Tandaan mo yan. God bless. Eight signs na hindi na maganda ang trato sa'yo ng partner mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, minamaliit niya palagi yung kakayahan mo. Kawalan ng tiwala sa'yo. Number two, wala siyang respeto sa'yo bilang partner niya. Number three, kinukontrol ka niya. Wala kang kontrol sa sarili mong desisyon. Gusto niya siya lagi ang nasusunod. Number four, pinagbabawalan ka niyang mapalapit sa ibang tao o kahit man lang makipagkaibigan. Number five, sinasalungat niya lahat ng ideya o desisyon mo sa buhay o mga pinagagawa mo. Minsan nagagalit pa siya sa'yo dahil sa mga ginagawa mo. Number six, walang mabuting ipinapakita sa'yo. Kakikitaan mo siya ng masamang pag-uugali. Number seven, nakakaranas ka ng pamimisikal at masasakit na salita mula sa kanya. Walang pag-aalaga at tinuturing ka na parang basura. Number eight, ikaw palagi ang sinisisi niya kung bakit hindi naging maganda ang buhay ninyo o ng inyong relasyon. Iyan ang walong signs na hindi maganda ang trato sa'yo ng partner mo. Sampung paraan upang mapaamin ang isang taong may gusto sa'yo. Makinig ka para malaman mo. Number one, iwasan mo siyang tanungin ng mga tanong na ang magiging sagot ay yes or no. Number two, hulihin mo siya sa iyong mga salita. Kapag good mood siya o kapag masaya siya. Number three, dapat pala kaibigan ka at huwag maging agresibo sa kanya. Number four, alamin mo ang kanyang body language, lalong-lalo na kapag nakikipag-usap siya sa'yo. Number five, palagi mong i-claim na alam mo lahat ng mga nangyayari. Iwasan mo yung umastang walang kaalam-alam.
Number six, magpakita ka ng pagmamahal, pag-unawa at pag-aalala sa kanya. Number seven, gawin mo ang lahat para maging malapit kayo sa isa't isa o mapalapit ka sa kanya. Kaya maging friendly ka lang dapat. Number eight, minsan kailangan mo rin magtanong ng magtanong ng mga bagay tungkol sa kanya. Number nine, kung duda ka pa at di ka pa sigurado, mangalap ka pa ng ebidensya hanggang sa mapatunayan mong gusto ka talaga niya. Number ten, bawat mga salitang lumalabas at sinasabi sa'yo ay unawain mo. Unawain mong mabuti kasi malay mo, may iba na pala siyang nais sabihin sa'yo o nasabi niya na pala. Hindi mo lang napapansin. Yan ang sampung paraan para mapaamin mo yung taong may gusto sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Palagi bang nakikipag-break sa'yo yung partner mo sa tuwing nag-aaway kayo? Pakinggan mo ito. Lagi siyang nakikipag-break pero hindi naman niya kayang panindigan. Maniwala ka sa akin. Sobrang mahal ka ng taong iyan. Kaya lang siguro niya nagagawa yung mga bagay na iyan kasi kulang siya sa kumpiyansa sa sarili. Iniisip siguro niya na hindi mo siya deserve at sakit lang siya sa ulo mo. Gusto niya na maging masaya ka at hindi sa kanya na puro problema lang ang naidudulot. Pero ang totoo, gustong gusto niyang sabihin sa'yo na mag-stay ka lang palagi sa buhay ko. Kasi sobrang mahal kita at ayokong mawala ka. Pero hindi niya masabi kasi gusto niya yung makakabuti para sa'yo. Basta kapag ginawa iyon ng partner mo, palagi mong tatandaan na madalas misunderstanding lang talaga iyan. Kulang lang siguro sa lambing. Pero ang totoo, mahal na mahal ka niyan. Tandaan mo yan. God bless.